Sa video ito, tatalakayin natin ang apo ni Gon Freecs na si Jin. Sino nga ba siya? Pag-uusapan natin ito dito sa ating video. Ang ending na ibinunyag ng Hunter x Hunter ay nakatuon kay Jin na ang apo ni Gon Freecs. Nagsisimula ito sa kanya malapit sa isang lawa. Hawak ang isang rod para sa pangingisda at nakatayo ng tahimik. Biglang nag-ugong ang tali at si Jin nagulat at sumigaw at nagsabi na nakuha niya na ang Panginoon ng Lawa o ang napakalaking isda. Ito ay katulad ng simula ng serye ng Hunter x Hunter kung saan si Gon ay nagawa ng parehong bagay upang makakuha ng pahintulot na umalis sa Whale Island. Ngunit ang layunin ni Jin ay pinakita na magkaiba. Sa katunayan, lumapit siya sa kanyang ina at ipinaalam na dahil nahuli niya na ang isda, maaari na siyang manatili at hindi na kailangan maging isang hunter. Pagkatapos nito, ang eksena ay lumapit sa isang tindahan at habang nagtatrabaho, iniisip ni Jin sa kanyang sarili na hindi maunawaan ng kanyang ina ito. Pansin niya na tuwing masaya ang kanyang lolo na si Gon sa pag-alaala ng kanyang mga araw bilang hunter, ang kanyang lola na si Noko ay tahimik na umaalis at nakakalungkot para sa kanyang kanyang paglayo at madalas na pag-alis. Pumasok ang isang matabang bata na may halaman na nagpapahayag na siya na rin ay nakakuha ng Panginoon ng Lawa o ang napakalaking isda upang parangalan ang Whale Island. Masaya na sumagot si Jin, sinasabi na gusto niyang palaging kasama ang kanyang mga mahal sa buhay at sumang-ayon ang mga bata. Ang huling eksena ay isang ibon na lumilipad mula sa isla papunta sa isang lungsod at patungo sa horizon. May isang tao na nakatingin sa eksena sa likod. Sino nga ba si Jin na apo ni Gon? Sa ibinunyag na ending ng Hunter x Hunter, si Jin ay tila ang apo ni Gon Freecs at Noko, ang tanging ibang bata na lumaki sa Whale Island kasama niya. Pinapakita siya ang isang determinado at independent na batang babae na naninirahan sa isla kasama ang kanyang mga magulang. Kabaliktaran ng kanyang lolo, tila may malakas siyang koneksyon sa kanyang pamilya at lugar ng kanyang kapanganakan. Bagaman may kakayahan siyang pisikal, itinuloy niya ang pamana ni Mito at Noko at tuwirang sinasabi ang kanyang nais na manatili sa isla. Sa pamamagitan nito, pinili niyang hindi sundin ang mga nais ng kanyang ina na sundan ang yapak ni Ging at Gon at sa halip ay pinili ang sariling landas. Tulad ni Gon, nahuli niya ang Panginoong Lawa o ang napakalaking isda. Pinatutunayan ang kanyang kakayahan at determinasyon sa kanyang ina. Pinapakita nito na kung nais niya maging isang hunter, malamang na magiging sapat ang kanyang kasanayan upang magtagumpay. Ngunit dahil mas mahalaga sa kanya ang mga kaugnayan sa pamilya, wala siyang interes dito. Dahil nakita niyang lubos na naapektuhan siya ng kanyang lola Noko sa patuloy na pag-alis ni Gon. Tumatanggi siyang sundan ang kanyang landas at sa halip ay nais manatiling malapit sa mga taong kanyang iniintindi at iwasan ang sakit sa puso. Ang naratibong ito ay nagmumungkahi ng isang reinterpretasyon ng mga tema ng Hunter x Hunter na naglalagay ng halaga sa pamilya sa ibabaw ng pakikipagsapalaran. Sa bagong henerasyon na ito ay pagkakawatak sa pamana ng mga freaks na nagdala ng kwento sa buo.
At dahil pinili ni Jin na manatili, malamang na hindi pipiliin ng kanyang mga anak na umalis dahil ang paghahanap sa kanyang ama ang unang nagtulak kay Gon na umalis. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.